Ito si Mang Gilbert, tubong Nueva Vizcaya. Kabilang siya sa Happy Farmers Association na bumaba sa upland patungong lalawigan ng Pampanga para makapagbenta ng mga produkto nila. Nagkaroon kasi ng oversupply ng ani ang mga magsasaka sa Cagayan Valley at Cordillera.
Sobrang happy po kasi nakakatulong din kami. Tapos nakakabili sila ng mura. Hindi na sila bibili ng mahal sa palengke dito, mura na talaga. Bagsak presyo na talaga.
Kaya naman tumulong ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa mga magsasaka sa pamamagitan ng Office of the Provincial Agriculturist para umarangkadang muli ang Kadiwa sa Pampanga.
Ay dahil maganda yung lugar nila, no, nag-oversupply po sila. Kesa doon sa assistance na binibigay ng government, masisira lang, eh di tulungan natin. At least yung macro level po natin is walang nasisirang pera ng gobyerno. Kasi po ang Kadiwa po natin na to, ang assistance namin po niyan sa kanila is yung logistic service. Katulad din po ng ating gagawin dito sa Pampanga, kami po ng yung governor po natin at saka si Vice, meron po tayong sasakyan na pang ano, service din po sa mga farmers natin. Kapag po, katulad niyan, harvestan ng corn. So, logistic service po ang ibibigay ng assistance ng government ng Pampanga. So, maliban po sa pagbibigay natin ng mga fertilizer, seeds, yun pa po, para po talagang matulungan natin sila.
Aabot sa 6 na toneladang sariwang gulay ang ibinaba sa probinsya para maibenta sa mga kabalen sa mas murang halaga. Pati na ang mga produkto ng mga magsasakang kabalen tulad ng lettuce, itlog na maalat at iba pa, tampok din sa Kadiwa. Kaya naman nang makita ni Aling Marites ang pagdagsa ng mga mamimili sa harap ng Kapitolyo, nakimarites din siya at laking gulat sa presyo ng mga produkto na talaga namang mura.
Tsaka sariwa. Di ba? Yung nakakatipid talaga ng todo. Na kailangan, kung may pera lang, maramihan na pang isang linggo, ganun.
At para sa mga magsasakang tulad ni Mang Gilbert, hindi lang ang mga consumer ang natutulungan ng Kadiwa, kundi pati na rin mismo ang producer ng mga masaganang ani.
Napapasalamat po ako dito sa, ano po, dito sa Pampanga. Kasi binigyan po kami ng opportunity na magbenta dito ang Happy Farmers sa katong Kadiwa po.
Ang Kadiwa program ay naglalayon na makapagbenta ang mga magsasaka ng direkta sa mga mamimili sa farm gate price o mas murang halaga. Ito ay alinsunod sa nilagdaang Memorandum of Agreement ng iba't ibang ahensya ng gobyerno noong nakaraang taon. Ayon sa Office of the Provincial Agriculturist, dalawang beses kada buwan isinasagawa ang Kadiwa sa Kapitolyo. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.